Nandito nga kami sa bahay ng tiyuhin ko at dahil napakaraming bunga ng kamagong ay nanguha kami. May dala pa nga kami pauwi na hinog na langka. Nanguha rin kami ng santol at ginawa namin pampaasim sa isdang galunggong na binalot namin sa dahon ng saging. Nakabili nga kami kanina ng isdang galunggong sa bayan, kaya naman napunta kami dito sa tiyuhin ko kasi dito lang ang alam ko na may bunga pa ang santol. Kaunti na nga lang daw ang bunga nito, mabuti daw at nakaabot kami kasi inaaraw-araw daw to ng mga bata. Habang nangunguha nga kami ng santol ay napansin ko itong puno ng kamagong na napakaraming bunga at ang iba nga ay nagsilaglagan lang, hindi naman kasi daw ito pinapansin dito. Nakakatuwa kasi mababa lang ang sanga. Kumuha lang ako dyan ng ilang pirasong hinog na pwede nang makain. Matamis at mabango ang hinog nito na kahit malayo ka ay maaamoy mo talaga. Naalala ko nga dati nung elementary pa lang ako, kapag kumukuha kami nito ay kinukuskus muna namin sa balat ng niyog para maalis ang parang balahibo nito. Namiss ko nga ang lasa nito kasi matagal na rin ang huli na nakatikim ako nitong prutas na kamagong. Alas 10 na ito ng umaga kaya naman umuwi na kami. Sigurado naghihintay na ang galunggong. May ipinadala pala na hinog na langka ang tiyuhin ko. Tamang-tama kasi gagawa kami ng ice candy, may pang-flavor na kami. Pagkarating namin sa bahay ay nilinisan na ng kapatid ko ang isda habang ako naman ay binalatan ko na ang mga santol na gagawing pampaasim. Si mama naman ang tagahiwa at ang kukunin lang namin dito ay ang balat. Masarap nga sana to gulayin, haluan ng kaunting taba kaso kaunti lang yung nakuha namin. Pagkatapos namin sa santol ay kumuha na ako ng dahon ng saging pambalot sa lulutuin kong paksiw. Shoutout nga pala muna sa mga taga Maningkay de Oro Prieto Diaz, lalong-lalo na sa Family Eva. Hinugasan nga pala namin ng isang beses ang mga hiniwang santol para maalis ang mapaklang lasa. Nakahanda na rin pala ang galunggong na may asin na, kaya inilagay ko na ang mga sangkap na kamatis, sili, bawang sibuyas at luya. Inilagay ko na rin ang santol, hinalo-halo ko lang at binabad ko lang ito dito ng 30 minutes. Pagkatapos ay ibinalot na namin dito sa dahon ng saging. Maliliit nga sana na isda ang hinahanap ko kanina sa bayan, katulad ng bulinaw kasi masarap din yun dito sa santol. Madali ang luto nga lang ito at naisipan lang namin na ibalot sa dahon ng saging para mas mabango. Nilagyan ko lang ito ng kaunting tubig para hindi matutong ang ilalim at isinalang ko na. Habang hinihintay na maluto ay biniyak na namin ng kapatid ko itong langka at sabi nga ng tiyuhin ko ay lunuhan daw ito kasi napakalambot ng balat. Napakadilaw din ang laman nito, tingin pa lang halatang matamis na. Naluto na nga pala ang ulam namin ngayong pananghalian kaya naman kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. Simple lang ang ulam namin ngayon pero masarap at talagang gaganahan ka kasi may panghimagas na hinog na langka. Ang kalahati naman itong langka ay gagawin naming ice candy kaya naman abangan nyo. Kung nagustuhan nyo pa ang video natin ngayon, pa-share naman po, Diyos mabalos. At dahil may natira pang kalahating hinog na langka, kaya ginawa namin itong pang flavor sa ice candy at para naman sa aming merienda, may malaking kamote kami dito, ginawa namin itong kalingking. Ito nga yung langka na galing sa tiyuhin ko, ang kalahati nito ay kinain namin at ang kalahati naman ay gagawin namin ngayong ice candy. Bago nga namin Himayin ay naglagay muna kami ng mantika sa kamay para hindi dumikit ang dagta nito. Napakatamis nga nitong langka at talagang siksik sa laman. First time nga namin ngayon gumawa ng ice candy na ang flavor ay langka kasi ang kadalasan talaga na ginagawa naming flavor ay mangga, chocolate at buko pandan. Ang mga buto nga pala nito ay hindi namin itatapon. Masarap kasi ito lagain. Pagkatapos namin maghimay ay giniling namin ang kalahati para mas maging malasa. Si Mama naman ay nagsalang na ng kawali na may tubig para pakuluin ito. Habang hinihintay na kumulo ay hinugasan ko na itong kamote dito sa ilog na gagawin namin kalingking. Nakakatuwa nga kasi ang laki ng kamote. Akala ko nga ay bulok na ang gitna nito kasi may nakita akong butas. Pero mabuti nga at hindi naman masyadong malalim. 2 linggo na kasi ito dito sa amin at ang mga kasama nito ay nalaga na namin. Pinaghahati ko lang yan sa maliit at pahaba na parang katulad sa fries. Malapit na nga pala kumulo ang isinalang ni Mama, kaya naman inilagay na ang mga giniling na langka at ang mga hinimay namin. Sunod na inilagay ang isang lata ng evap milk at dalawang lata ng condensed milk. Hinalo-halo ko lang yan at nang kumulo ulit ay inilagay ko na ang asukal. Si Mama naman ay tinunaw na ang yabo sa tubig pero parang naparami yata yung lagay namin kasi parang gulaman ang kinalabasan ng inilagay na namin. Makalipas ang ilang minuto ay hinango na namin ito at habang pinapalamig ay nag-asikaso na muna kami nitong aming pangmerienda. Nagtunaw lang kami dyan ng harina at asukal at kumuha na rin ako ng dahon ng kakao na gagamitin sa pagprito. Grabe nga ang takot ko dyan nang makakita ako ng bahay ng paiwik na kapag nasugod ka nito ay pwede ka kalinturahon. Mabuti na nga lang at hindi ko nagalaw ang bahay kung sakali nga ay ambot baga. Pinaghalo-halo na nga pala namin ang mga kamote dito sa tinunaw na harina at asukal at nagpainit na rin ako ng mantika sa kawali. Bago iprito ay inaayos muna dito sa dahon ng kakao para hindi maghiwa-hiwalay. Kapag tumigas na ay pwede na alisin ang dahon ng kakao at ganito rin ang ginagawa namin kapag nagpiprito kami ng maruya. Kalingking nga talaga ang tawag nito dito sa amin at naalala ko nga nung college ako ay palagi akong bumibili nito doon sa bayan ng Gubat sa tapat ng simbahan. Napakasarap nga nito pang merienda lalo na kung may partner na kape. Kalingking o kinalingking rin po ba ang tawag nito sa inyo? Naluto na nga pala lahat kaya naman merienda po tayo. Thank you Lord sa blessing. At para nga mas maging masarap ay nagtimpla rin kami dyan ng kape. Pagkatapos namin dyan magmerienda, sakto naman at malamig na yung niluto namin na gagawin naming ice candy. At para mas madali itong maisara ay gumamit lang kami dyan ng sintas ng sapatos sa pagbuhol nito. Kaunti lang ang nabalot namin dyan kasi itong nabili naming plastic ay malalaki at sa isang ice candy nga ay solve ka na. Shoutout nga pala sa mga empleyado ng Soreco 2 Barcelona. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kung nagustuhan niyo pa ang video natin ngayon, pa-share naman po. Diyos mabalos!